Mayroon tayo dito mga sir na binabang makina. Bali totally dalawa ito. Ang mga issue nito mga sir ay kalampag, lostcompression. Same din dito na kalampag din yung engine, yung sigunyal mga sir. Medyo may kalakihan na rin yung kanilang mga kilometer. At ito naman, dinala ito, hinatak-hatak na lang sa tricycle to. Kasi totally galing na sa ibang paggawaan to. Nagpalit ng block aftermarket, pero hindi na-check yung sigunyal. Kaya yun na lagi yung sinasabi ko mga sir, once na kalampag yung sigunyal at nagpalit kayo ng block, ayan, may posibilidad na masira din yung block. Tapos pinakamasama pa dyan, dahil nga malagitik itong motor na to, ang ginawa nila, tinukod. Ito yung mga pyesa niya. Yan. Nilagyan ng sealant, saka aftermarket yung kanyang block. At ang isa sa mga dahilan kung bakit ito dinala dito, yan, papansin niyo yung exhaust valve. Ayan, may basag. At makikita pa naman din sa pangalan niya, KSR. Kaya napaka-importante pagdating sa mga ganyan mga sir, huwag nyo isaalang-alang yung makakamura kayo. Kasi konti lang din naman yung difference niyan sa original. At pinakamainam talagang gamitin, lalo na pagka yan, yung valvula na yan, original mga sir, ang ilalagay nyo. Pati nga yung rocker arm din nito mga sir, aftermarket na rin. At isa rin to sa mga mabibigyan ko ng sigunyal ito. Kasi kalampag to, maluwag tong ito yung lagayan ng bearing. At nag-ano nga ako kanina, nag-upload ako kanina ng video, at nagpunta si sir dito. Kaya siya yung makakakuha ng sigunyal na ibibigay ko para at least makatipid-tipid siya. Kasi sa dami natin papalitan dito, tulad na lang nung valvula, original yung papalitan natin dyan, block set, tapos yung mga oil seal, piston ring, yung mga papalitan natin dyan. Totally ang siningil ko dyan mga sir, 8,000. Yan, pinaka best value na po yun mga sir. Hindi na pwedeng tawaran kasi pinakamababa na yun. Papakita ko yung ibibigay kong sigunyal.
Yan, ito mga sir, oh. Papansin nyo lang dun sa kanyang lumang sigunyal, saka yung sa ibibigay kong sigunyal, halos mas mababa pa yung kilometer nito compare doon. At gamit na gamit na yung sigunyal na yun, kumbaga bugbog na bugbog na. Ito mga sir, ay masasabi kong goods. Yan, wala tayong pag-uusapan pagdating dyan sa mga ano yan. Kung gaano ba kakatagal, ganun. Nakadepende pa rin yan mga sir sa paggamit natin ng unit at kung maalaga ba tayo sa langis. Ito, salpakan na lang ito mga sir. Yun, wala na po yun. Kukunin lang natin doon yung kunya. Ito or yung half moon kung tawagin. Tapos lilinisan na natin to. Meron na rin tayong block set nito mga sir. At tinupalo ko muna yung ano, yung valvula kasi naubusan ako ng stock, i-order ko pa. Medyo may presyo pa naman yung valvula pagdating sa mga original. Kaya ito, lilinisan muna natin para may salpak na yung sigunyal na ibibigay ko sa kanya. At least nakalis siya ng 5.9. At nag-isa ko na lang na sigunyal na available na pwede kong ibigay ay 150. Yan, sa may mga problema sa kalampag at ano, kailangan nyo ng sigunyal, sadya nyo na ako dito. Basta dito nyo ipapagawa. Naisalpak na yung binigay kong sigunyal mga sir. Yun na yung luma niya. Yan, nakalampag. At ito naman yung cylinder head. At totally mga sir, hindi ko na ito ano, pinabili ng valvula. Binigyan ko na lang siya para makatipid-tipid naman. Tapos bagong block. Yan, bago rin piston. Saka mga oil seal, bago rin yan. Kailangan din natin kasing tapusin itong unit na to para maklaim bukas. Yan, kung mag-iiwan kayo ng motor mga sir, po pwede naman dito. Kaso nga lang ay magda-down po kayo para dun sa pambili natin ng pyesa. Kung sakaling example natin ay binigyan ko kayo ng sigunyal, ayan, down lang kayo na mga 3K para dun sa block set natin para maipabili na natin habang iniiwan yung unit ay napaprocess na yung unit or nagagawa na natin. Yung isa doon, ayan, may dugtong na rin yung makina.
Same ang issue dito sa kayon. Same na kalampag. Pinagkaiba lang nun, yung bago. Saka walang problema yung ano niya, yung balbula. Hindi siya nabasag. Kaya napaka-importante kapag balbula, huwag kayong gagamit ng ano. Hindi ko naman din sinisira si aftermarket. Gusto ko lang na ano, tumagal yung unit ninyo. Sample natin dito. Kakagawa lang, siguro mga tumagal din siguro mga 2 months siya. Yun din naman sinabi ng may-ari. Tapos ayun, nagkaroon ng crack yung balbula. Kaya maya maya matapos na rin to. Tsaka yun. Meron ba akong isang sigunyal mga sir? Click 150 naman yung ating ipamimigay na sigunyal.
Kaya sira na yung malit natin.
Bili ka nga ito. Tara mga sir, yung binigay na, o binigyan ko ng sigunyal mga sir, ayan, umaandar na siya. Napagsama natin yung makina saka yung chassis at ito na siya ngayon, no? Diba, tahimik na tahimik yung makina. Yan, binigay kong sigunyal, goods na goods po yun mga sir. Asahan nyo po na kapag nagbigay ko ng sigunyal ay goods po yan mga sir. Dati kasi hinatak-hatak lang to. At chinek natin step by step muna. Napansin din natin bago natin simulan tong kalasin, tukod yung balbula. Tukod siya. Tapos talagang puro na lang siya redondo ng redondo ng redondo. Puro hard starting. Kailangan mo na pigayin ng todo yung kanyang acceleration para lang umandar yung unit. Kaso pagka pinitawan mo, padre, mamamatay yung makina.
Ayan, nagluloko yung ano niya eh.
Ayan, nagluloko yung ano, switch niya. Ayan, one start siya ngayon mga sir. Kasi binabalak nga ni sir ipakalkal yung wiring. Eh, hindi naman wiring ang problema nito, kundi sa makina. At hindi raw nagcha-charge, sabi niya. Kaya gusto niya sana ibilihan ng bagong battery. Kaso gusto naman yung battery niya. Kaya nung nalaman natin, lostcompression, tinis din natin yung kanyang fuel pump. Goods din naman. Kaya nag-decide tayo na makina. Pero nagsimula muna tayo sa panggilid. Chinek natin yung kanyang sigunyal, ialog natin at confirm na kalampag yung unit. Hanggang sa nabuksan, hanggang sa nakita yung ano, problema. At ito, one start na siya mga sir. Goods na goods na yan.